Microwave oven na Kyowa. Ang model nito ay KW-3107. 220 volts, 60 Hz, 1200 watts. Okay, so buo naman to. Ang problema lang dito, hindi nagana yung kanyang turntable. Oh, dito na ikot. Pangalawang microwave ko na nga pala ito nagawa sa aking career. Yung unang microwave na ginawa ko ay sa Basaruhan Pinulot. Sana to successful na. <laughs> Alright, buksan muna natin ang mga tornilyo. At tingnan natin kung palitin ba ang motor na to. Nakita ko, may mga nabibiling pamalit naman niya. Okay. Wow, ang dumi. Mukhang first time lang nito mabuksan. Ngayon, tanggal na yung top cover. Paano maabot yung motor? Kailangan buksan yung ilalim. Ito ang kanyang magnetron. Meron tayong high voltage transformer, capacitor. May diode na sa tawag dito, nasa ground. Baka may charge pa yan. Tapos ano to? Blower. Okay, pan motor. On under yan, narinig ko na under. Tapos ayun yung ating thermostat at mechanical timer. Meron tayong ito ilaw. Ito ay temperature sensor. Meron tayong fuse dito. Walang problema. So kung hindi nagana, dito tayo sa fuse unang titingin. Okay. Sa makatuwid, wala dito yung motor. Ano punta yung motor? Ayun. Gumapang doon sa gilid. Okay, hindi na pala kailangan buksan yung gilid. <laughs> Ititihaya lang pala. Ito, meron akong napapansin na parang bukasan niya. Pero, pag sinikwat natin siya ng screwdriver, ano, parang dikalas siya. Pero, ito lang ang nakakapit. Itong kanto na to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pero, baklasable talaga siya. Pag sinilip natin doon, diyan nakatutok yung motor eh. Oh. Sabihin to, design talaga to. Para putulin, para sa repair. Tama. Gamitan ko lang ng side cutter. Saka natin pag-isipan ng pagbabalik.
Na. Ayan ang motor. Nagtira pa ako ng isa. Tanggalin ko na para matusok pa ako nito. Yan. Isa lang ang screw niya. Yun. Parang naluluwagan ako sa pagkakasalpak. Posibleng loose connection lang to. So, ang pinakamadali, testingin natin to ng 220 volt sa 220 volt. Wala siyang marking, oh. Meron ako napansin. Ayun, oh. Okay. Ito yung papel ng motor. Doon talaga siya. Ito ay Galanz synchronous motor. Galanz ang brand. AC 220 volt to 240 volt. Pwede natin siyang i-power ng diretso. Gawa natin para niyan. Tabi muna natin to. Titingnan ko lang yun. Ano kaya itong mahaba na to? Resistor, kung hindi ako nagkakamali. Meron tayong high voltage transformer, tapos meron tayong, ito yung tinatawag na, ito yung puso ng microwave, yung magnetron. Siyempre, hindi naman gagana yan lang, dalawang yan. Kailangan mo ng controller and yung timer natin. Tsaka yung, ba't ako po? Ang temperature controller ay ito na rin. Yan, may model siya, oh. Contact rating 8 ampere Galanz TM30MU01K. May model tayo lahat. Ito M2 M24FB-210A. Meron pa isa sa baba. Ba't dalawa? Tapos ito. Ayun, meron din model. GAL 700E-4. Yung sa ibabaw, yung kanyang model. Okay, branded Tokyo kaya pati motor niya Galanz. Puro Galanz ang brand ng device niya. Galanz, Galanz. Okay. Malamang pati ang capacitor, Galanz. Anong parad nito? Merong nakadrawing siya sa kanya na, ay no, resistor ba yun? 10 mega ohms resistor. Picture natin. Wala tayong problema sa side na to. Sa microwave na to. Wala akong problema kasi umiinit siya. Kaya okay yan, okay yan. Okay yung capacitor. Pati yung pan naririnig ko. Pati yung timer, tumigil yan. Tsaka yung thermostat, nagko-control siya. Ang problema ko lang naman, yung turntable hindi naikot. Kaya, wag na natin to pansinin. <laughs> Pero ayan, lahat yung brand nila, puro Galanz, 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 Galanz.
Galanz ang maker ng Kyowa siguro. O ang OEM. Okay, so nilagyan ko lang siya ng special na plug. Saksak natin. Wala pang power yan. Pag nilagyan natin ito, inon lang natin ang breaker pero wala pang power. I-on ko lang dito sa aking start-stop para magka-power yung ating outlet. At makikita natin yung wattage. On ko lang. Umaandar naman ah. Meron tayong 2.5 watts. Maandar. Miko to. Open ko na. Hindi na ulit na andar. Okay. Binaba ko lang yung camera, hindi na ulit na andar. Stop ko. Start ko ulit. Lagyan ng power. Ayaw na. Sira. So kanina na may dead spot siguro to. Start ulit natin. Nawala. Binaba ko lang yung camera. Tumigil ang pag-andar. Pero meron siyang 2.7 watts oh. Kakaiba tong motor na to ah. Siguro yun na yung huling andar niya. Kasi ano to eh. Meron tong mga gear eh. Ano yung mga tuldok na yan. Meron niyang gear. Baka naandar sa loob. Ginong ko to. Wala akong nararamdaman na vibration. No? Ayoko hawakan. 220 yan, dalawang yan. <laughs> Tanggal natin cover. Ayun yung motor niya oh. Saksak ulit natin. Subukan natin. Uy. Ayun, umaandar ulit. Umaandar na naman. Kanina tumirik. Ngayon umaandar. Tanggalin ko saksak. Saksak ulit. Meron siyang ginagawang kakaibang tunog. Tanggalin ko saksak. Ba't ganun? Meron siyang ginagawang kakaibang tunog. Ah. Kung ayaw natin ng sakit ng ulo, pwede na natin itong palitan para hindi pa balik-balik ang sira. Pero sa tingin ko, minsan naandar, minsan natigil. Palitan na talaga to. Balik ko to.
Siguro may nagmi-miss na gear eh. Mahirap naman alamin pa yan eh. Saksak ulit. Oh, nagalaw na naman oh. Baka to pag nabigyan kasi ng mabigat-bigat o yung pinapadala sa kanya, titigil na rin yan. Kalas na naman. Sa bagay, madali nang kalasin kasi nasa ilalim na lang eh. May plate na lang dun eh. Tanggalin ko saksak. Saksak ulit. Ah, bumabaligtad yung ikot niya. Pagka binunot mo, saksak ulit. Tanggalin ko. Saksak ulit. Tanggalin ko. Saksak ulit. Oh, pwede na to. Pwede tayong magtipid. Madali namang kalasin eh. Tapos, ito ang problema ngayon. Paano natin ibabalik yung cover? At may isang butas siya, oh. Tapos may tatlong nakaganon. Ganyan ang pwesto niya noon. Basta, nakaganyan yan. Ngayon, kung babalik natin sa pwesto niya, pwede talaga. So, ito, pasok natin sa loob. Hindi. Ito, sa labas na lang. Sa labas na lang yan. Tapos, isushoot lang natin to. Kailangan lang natin ng isang screw. Generic na screw lang, okay na to. Ayan o. Sakto siya. Hanap ako ng screw para dito. At, ayan. Okay na siya. On natin. Hindi ko talaga makita kung naikot. Paano malalaman kung naikot? Okay, magkukuha ako ng microwavable bago natin testingin para malaman natin kung naikot. Wala akong makita ang microwavable. Ito na lang. Sulatan natin to ng pentel. Yan. Para malaman natin kung siya ay nagana. Hindi ko makita eh. Masyadong madilim yung ano. On natin.
31 watt. May delay ba yan? Nag-trip ang <laughs> breaker. Kanina okay naman ah. On ko ulit. Ang breaker ko ay 6 ampere. Bakit siya nag-trip? Nabigla. On natin ulit. Ayan, nakapower na tayo. Ang marker natin ay nandito. On ko ulit. 98 watts. 198 watts. Ah, 1.1 kilowatt. Okay, patayin ko na. Bago pa mag-trip ulit ang breaker. Kasi 6 ampere lang ang breaker natin. Oh. Nakailang testing na tayo. Kaya magte-trip talaga yan. Patayin ko na. Tingnan natin kung nawala yung sa pwesto yung ating marker. Ayun pa rin. Ibig sabihin, hindi talaga siya basta-basta andar. Palitan ko na itong motor para sigurado. O pwede paganahin pa natin konti. 2 minutes. 31 watt. Ah, ganito nag-trip kanina yan. Nag-trip ulit. Ba't ganun? Pag pangalawang ulit, may problema sa surge na siguro. O sa capacitor niya, bumabalik yung power.
A few moments later.
Para sila 5-6 revolution per minute. Ito ay class B. Ito ay class E. Ano kaya ibig sabihin nun? Okay, 100 plus lang to. 120 kung hindi ako nagkakamali. Synchronous motor. 220 to 240 volt. 56 Hz. Okay, pwede na to. Itong bago ay 14.4 mm. Oh, mas maiksi itong luma. Ito ay 13.4. 1 mm. Walang problema. Basta pares ng diameter. 7 mm. 7 mm. 6.82. Okay. Beautiful. Ito yung sumasalo sa kanya. Tingin ko kaya na to. Alright. Ang tanong, sa mounting, mukhang pares na parehas naman eh. Oh. Pares na parehas to. Pati sa mounting. Lagay na natin kagad to. Perfect.
So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to.